Meron kayong AKAP, meron kayong TUPAD. Wala. Kawawa naman kayo. Kasi po, yung mga sa ayuda na yan, limang klase po yan. Yung original, yun po yung four piece. Pagkatapos yung M A I P, ito po yung mga guarantee letters, pampagamot sa mga mahirap. Pagkatapos na-invento nila yung TUPAD, na-invento yung A I C S, at yung bagong imbento yung AKAP. Kapag sinuma mo po yung total ng limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayan, ang halaga po niyan ay one hundred ninety-four billion pesos. Ang dapat po na napagsisilbihan na bilang ng mga Pilipinong mahihirap, hindi bababa sa twenty-seven million Pilipinos. Ang problema, hindi naman po lahat nabibigyan. Siguro po, sa tansya namin, wala pang sampung porsyento nung twenty-seven million Pilipinos ang nabibigyan. Ibig sabihin, may korupsyon. Pagkatapos, yung pong halaga na binibigay, kinukulang, hindi naman binibigay lahat. Sa ganitong kalagayan ng ayuda, hindi po siya mabisang paraan para tulungan ang mahihirap. Ibibigay sa inyo isang araw lang, isang araw lang kayo na maligaya, masaya. Eh, paano yung mga ibang araw? Anong mangyayari sa buhay natin? Wala po. Hindi po yan tool para i-alleviate ang kahirapan sa ating bansa. Alam po ninyo, ang pinakamabuting gawin namin, kapag nanalo po ang P D P Laban, alisin po natin yung mga ayuda na yan. Yun pong kumukonsumo ng kuryente, dalawang libo isang buwan pababa. Pwede na po nating ilibre yun. Kapag ginawa natin yung two thousand pesos worth of electricity consumed in one month pababa, ang maseserbisyuhan natin no less than twenty-seven million Pilipinos. Walang makakapagpasikat kasi wala nang magbibigay sa inyo. Kasi ngayon, nagbibigay nang nagbibigay. Akala mo naman ang galing sa bulsa nila yung perang binibigay sa inyo. Hindi naman sa kanila yun eh, pera ninyo yun eh. Sa ngayon, bago mag-election, marami ang magbibigay sa inyo. Total, nandyan na yan. Kunin ninyo. Kunin ninyo. O kayo magpapasalamat sa kanila dahil pera po ninyo yan. Ang tagal na po, ngayon nyo lang binibigay. Dapat ganun po ang inyong gawin. Huwag po kayong masisilaw. Huwag po kayong palilinlang. Kasi baka sakali, magkamali kayo, pagka tinanggap nyo yon, akala nabili ang boto nyo. Hindi po, sa inyo po yung pera na yon.